Gawa ako ng palaman sa ano guys, chicken bread. Ito siya. Ito ang mga ingredients. Yan, chicken yan. Uh, Bombay, ahos, at saka uh, red bell pepper. Saka may ketchup. Ayan. Toyo. At saka yung manok, nilataan ko, ito yung sabaw. Ito ang mix ko. At saka yung harina, ayan, nilagyan ko siya ng asukar. Nag-init ako ng kalha, lagyan ko na siya ng oil guys. Para igisa ko na yung mga, kung Bisaya pa, panakot, yung mga rekado. Ilagay ko na yung ahos, bombay, at saka red bell pepper. Ginisa ko siya. Yung chicken guys, ayan, hiniwa ko siya ng maliit na maliit talaga. Yan guys, paghalu-haluin. May ketchup na yan at saka toyo. At saka yung tubig, yung paglata ko ng manok, hindi ko tinapon. Ito na ang ilalagay ko na sabaw. Ayan. Saka yung chicken cube guys, lagay ko na siya. Yan, paminta powder para panglasa. Saka paghalo-haluin siya guys. Ayan, timplado na siya. Okay na yon kasi measure na talaga yon ang mga rekado niya, yung toyo, measurement na niya. Pwede na siya hindi tikman. Kuluin ko muna bago ko ilagay yung ano, harina. Haluan ko siya ng harina para dumami. Yan. Hintayin natin kumulo guys. So ayan na guys, kumulo na siya. Ilagay ko na yung harina. Ganyan lang kasimple magawa ng palaman sa chicken bread. Ayan, harina yan guys. Yan. Dahan-dahan. At saka paghalu-haluin siya sa loob ng karaha. Yan, ganyan lang. Siya guys. Yan, paghalu-haluin lang siya para yung hanggang ano yung parang nagbilog-bilog kasi siya. At saka yung mga puti, mag-ano siya guys. Yan.
I-mix lang siya para wala talaga siyang puti. Pangit naman tingnan pag may puti-puti pa tapos ilagay sa palaman. Ilagay sa loob ng tinapay. So, ayan na guys. Ayan. Na-mix na siya. Wala na siyang puti-puti. Ayan. Ayan na guys. Ayan na yung palaman sa chicken bread. Done na siya. Thank you for watching.